Malamig na po ang kapaligiran dito, mga kachika, at makikita nyo naman na ang mga dahon ay hindi na kinaya ang lamig. Lahat po ay nandito na sa lupa ang mga dahon. Ang mga dahon na magagandang tingnan, ngayon po ay nandito na sa lupa at naglaglagan. Nalagas na po, mga kachika. Ayan, mga kachika, ayan po, mga kachika. So ayan po, mga kachika, makikita po natin na ang mga dahon lahat ay naglaglagan na at ang puno ay wala na pong mga dahon. Ayan, mga kachika, lahat ng dahon ay nasa lupa na. So ayan, mga kachika, ayan, ayan, ayan. So ayan po, mga kachika, ayan po ang mga dahon ay talaga namang naglaglagan na. So ayan po, mga kachika, ang mga punong kahoy na nakita nating magaganda naman talaga ang kulay ng mga dahon. Lahat po ngayon ay nandito na sa lupa. Naglaglagan na po. Yan po ang taglagas, autumn, fall. Dahil ang mga dahon, lahat sila ay nagpa-fall down to the ground. Ayan, mga kachika. So ayan po ang ating lugar dito na malamig na po at 45 degrees temperature right now. Ayan na po ang itsura ng ating lugar. Lahat ng dahon ay nandito na po sa lupa. So yan pong chika ng inyong chikadora mula dito sa autumn leaves are falling down.